Ang foodtrip natin ngayon ay tatawagin natin beefshank kare-kare. So ito lang mga kailangan natin. Pumili ka ng beefshank, yung makapalangkat. Then kailangan natin ng roasted peanuts, yung walang balat. Kailangan natin ng bawang, sibuyas, buto ng atsuete, ito yung pampakulay natin ng orange. Mga 2 kutsarang peanut butter. Kailangan din natin ng bigas, mga 3 kutsarang bigas. Pechay Tagalog, sitaw, at talong. Okay, Dok. Umpisa na natin. Okay, una natin gagawin, pressure cooker muna natin yung beefshank. Lagyan na natin ng asin. Then, lagyan natin ng konting bawang at konting sibuyas. Okay, palambutin muna natin to. So, ito lang mga kailangan natin sa paggawa ng bagoong. So, ito kailangan natin, bagoong alamang. Kailangan din natin ng 5 kutsarang brown sugar. Kailangan din natin ng garlic, kamatis, at luya. Okay, lutuin na natin. Okay, sa pagluto ng bagoong alamang, gawin natin, maglagay lang tayo ng madaming mantika. Ayan. Then, saka natin lagay yung bawang natin. Ayan, pag ganito na yung bawang natin, patayin muna natin. Then, gawin natin dito, set aside muna natin yung bawang. Okay do. Ayan, pag natanggalan natin yung bawang, gisa na natin yung luya. Sabay natin yung kamatis. Ayan, pag nagisa na natin yung luya at kamatis, lagay natin yung bagoong natin. Bagoong alamang. Gawin natin dito, halo na lang ng halo. Then, saka natin lalagay yung 5 kutsarang brown sugar natin. Iyan, oh. Ayan, gawin nyo rito, haluin nyo lang ng haluin hanggang sa magmantika na siya. So, lutuin pa natin to mga 10 minutes pa, mahina lang yung apoy. Iyan, oh. Naamoy nyo ba yung bango? <laughs> Konting-konti na lang. Ito na yung bagoong natin. Yummy!
Okay, kapag ganito na yung itsura ng bagoong natin, ibig sabihin niyan, pwede na. Yun, no? Okay, next na gagawin natin, blender natin yung roasted peanuts. Then, lagay na rin natin yung, ito yung bigas, nahugasan ko na ito ng 3 beses. Ayan. Ayan, saka natin lagyan ng konting tubig. Ayan, no? So, ito yung itsura ng blender natin. So, ang gawin nyo, ito yung itsura niya. Ayan. Ayan, nakakami na yung mani. Ito yung halo natin mamaya sa kare-kare. Okay, Dok. Ayan, after 30 minutes natin luluto sa pressure cooker. Ito na yung kinalabasan ng beef shank natin. Okay na yung lambot niya. So, lutuin na natin siya ng kare-kare. Ayan, next na gagawin natin, gisa lang tayo ng bawang. Ayan. Then, lagay natin yung sibuyas. Kulit. Then, lagay na natin yung beef shank natin. So, ang gagawin natin, kukuha lang tayo ng sabaw dun sa pinagpakuluan natin. Yan, dagdagan pa natin. Then, next na gagawin natin, ilagay natin yung pangkulay natin. Ito yung buto ng atsuete na binabarang ko ng mainit na tubig. Ayan. Then, lagay na rin natin yung peanut butter. Mix lang natin ng maigi. Then, sunod natin ilagay yung blender nating bigas at mani. So, ito yung magpapalapot. Tsaka yung magpapalasa nung na-blender na mani. Ayan. Okay, mix lang natin. Iyon, no? Malapot na agad. So, ang gawin lang natin dito, hinayaan nyo lang yung apoy. Ayan, pakapitin natin yung flavor. Yummy! Ayan, next na gagawin natin. Lagay na natin yung sitaw natin at yung talong. Wow! Pwede!
Ayan, pag sumobra naman yung lapot, pwede nating dagdagan lang ng sabaw. Sarap nito. Tuloy na lang natin yung gulay. Then, luto na yung kare-kare natin.
At masiglang tunguhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang
Ayan, ngayon luto na yung talong natin sa kasitaw. Lagyan natin yung pechay Tagalog natin. Okay, pagkaluto nito, ayos na. Ayan, kapag luto na yung mga gulay natin, ibig sabihin yan, ready to serve na. Ayun, no? Yummy! Ayan, ito na yung bagoong natin. So, ang gagawin natin, ito yung prinito natin garlic kanina. Eh, lagay lang natin sa ibabaw.
Walang.
Ayan, ito na yung kinalabasan ng beef shank kare-kare natin. Super lambot yung beef shank natin. Then, napakalasa ng sauce niya. Dahil dun sa mani. Tapos nilagyan pa natin ng peanut butter. Tsaka yung bigas. Then, syempre, ito yung bagoong natin. Yun, no? Fight, fight, fight. Ano sabihin ng baby ko?
Merry Christmas! Kain tayo!
Ah, sige. Paglaway mo sila. Dito, dito, yung malambot. Yan. Yun, no? Lambot na. Ah, kain mo na. Bagoong, lagyan mo bagoong. Kalimutan mo eh. <laughs>
Ang kagandahang loob ay naghahari sa sino man. Pagbibigayan ang siyang namamasdan dito at kahit saan man.
Sa tuwing araw ng Pasko.